Boss, ang video natin ngayon mga boss, meron na akong gustong sagutin at linawin dito sa nag-comment, dito sa aking viewers na nag-comment sa akin na ang tinatanong niya, ito po yung kanyang tanong, masisira ba ang tunay na silver kapag tinubog sa salitre? Yan po ang ating pag-usapan ngayon mga boss. Pero bago natin talakayin ang ating topic ngayon, kung bago lang kayo dito sa channel ko, anyayahan ko muna kayo mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kong updated sa aking mga video.
Uy, anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
So yun na nga mga boss, ang ating sasagutin nga tanong ngayon mula sa aking viewers na tinatanong niya, masisira ba ang tunay na silver kapag itinutubog sa salitre? Ngayon mga boss, ang sagot natin ay ganito. Ang pagtatubog mga boss, kapag nagtutubog tayo, kailangan po natin dyan ang dorado. Na yun pong dorado, pangkulay po natin sa ating yellow gold, white gold at sa ating silver. Yun po ang kayang maitutubog ng dorado. At ang dorado mga boss, kung itutubog natin sa dorado, ang labas po niyan ay magiging yellow. So ngayon mga boss, tinatanong kasi niya na masisira ba daw ang tunay na silver kapag tinutubog sa salitre. Unang-una mga boss, yung salitre mga boss, hindi po yan yung pangtubog sa silver or kaya sa yellow gold or sa white gold. Ang salitre mga boss, isa po yung powder na kung saan ginagamit yan sa pagtutunaw. Kasi sabi niya po kasi, kung masisira ba daw ang tunay na silver kapag itutubog sa salitre acid. Ang salitre mga boss, isa po yung powder na yun po yung powder na pinampapatak po doon sa tinutunaw na mga na alahas, tinutunaw na gold. Ang salitre po, ang purpose po ng salitre mga boss ay yung panglinis po ng ginto. Kapag nagtutunaw po kasi ng ginto, ginagamit po ang salitre sa mga white gold. Kasi ang white gold mga boss, kapag tinutunaw po ang white gold, lalagyan po yan ng powder na salitre. Tapos yung mga dumi po nun mga boss ay lulutang po ang mga dumi na humahalo doon sa ginto at sumasama doon sa salitre. Yun po ang gamit ng salitre mga boss. Panglinis lang po yan ng mga white gold. Halimbawa po kapag tinutunaw ang white gold, lalagyan po yan ng salitre. Halimbawa po yung 14K lang na ano no, halimbawa yung 14K na white gold ay commercial siya, ibig sabihin hindi siya standard. So parang mas mababa pa siya doon sa 14K yung ating white gold. Kapag tinutunaw po ang white gold na nilalagyan ng salitre ay lumilinis po ang ginto at mabababa po ang timbang. Halimbawa po, ang timbang niya ay 1 gram, tapos tinunaw po at nilagyan ng nilagyan ng salitre, lilinis po ang ginto, maalis po yung mga dumi na humahalo doon sa white gold. At yung ginto po na tinutunaw ay nababawasan po kasi nga lumilinis siya. Tapos ang mangyayari niyan mga boss, hindi na po siya magiging commercial, magiging standard na po siya na 14K kasi po naalis na po yung mga dumi doon na humahalo, kaya bumaba po ang uri niya, nagiging commercial 14K lang. So kapag ginamitan ng salitre, pag tinutunaw po yan at nilagyan ng nilagyan ng salitre, lumilinis po ang gold, ang white gold lumilinis po at ang uri niya ay magiging standard na na 14K. Yun po ang paliwanag ko dyan mga boss. Hindi po ginagamit ang salitre bilang pangtubog. Ang pangtubog po sa yellow gold mga boss, ang tawag po doon ay dorado. At ang dorado, isa pong liquid na nagmumula po yan sa yellow, 24 karat na yellow gold. At pinaprocess lang po yan, tinutunaw sa mga acid, kaya nagiging liquid po siya. At po, yun na po yung ginagamit na pagtutubog ng yelo. Ang yelo po, pwede pong itutubog sa yelo yung white gold at magtutubog rin kayo ng yellow gold. At ang silver mga boss, pwedeng itubog din sa yellow gold. Yun nga lang, kapag ang silver itutubog nyo sa yellow, maging yellow na ang silver ninyo, pero mas madali po siyang kumupas mga boss kasi itinutubog lang po siya sa yellow. Kaya nagmumukhang yellow gold na ang inyong silver. Kasi ang tinatanong sa atin ay kung masisira ba ang tunay na silver kapag tinutubog po sa salitre. Muli mga boss, ang salitre hindi sangkap o gamit sa pagtutubog. Ang pangtutubog po sa yellow gold, yun po ang tinatawag na dorado, na kung saan gawa po siya sa 24 karat na gold, tinunaw, kaya nagiging liquid. So yan ang aking paliwanag mga boss doon sa tanong sa akin na kung nasisira ba ang tunay na silver kapag tinutubog po sa salitre. Muli mga boss, ang salitre pinangahalo lang sa paglilinis o pagtutunaw ng white gold para po maalis po ang dumi. Yun po ang purpose ng salitre mga boss. Kapag yellow gold naman ang tinutunaw, ginagamitan po yan ng panglinis ng borax lang po ang ginagamit. Borax lang po ang ginagamit sa paglilinis ng yellow gold. Nilagyan po ng borax, yun po yung powder din. Kamukha ng salitre, hindi po nalalayo ng itsura nila. Puti na kulay na powder, kulay puti. Yun po ang kaibahan, yung borax at salitre. Ang salitre po, pag nilagay doon sa tinutunaw na gold, nagtutubig po yan, nagtutubig yung salitre. Kaya yun po yung humahalo doon sa gold at naglilinis doon sa tinutunaw na white gold. At ang borax naman mga boss ay hindi po yan nagtutubig, ano po siya, yung parang ay naglumalapot, kumbaga sa ano, para siyang lumalapot siya, para siyang yung honey. Ano yung itsura ng honey na malapot siya, ganun po ang itsura ng borax kapag natunaw. So sana mga boss, nasagot ko ang tanong sa akin at naipaliwanag ko kahit papano na ang pagtutubog ay hindi po gamit ang salitre. Ang salitre po, yun lang po ang panglilinis kapag nagtutunaw ng white gold. At ang borax naman ginagamit kapag nagtutunaw ng yellow gold. At ang pangtubog sa yellow gold ay tinatawag na dorado. Gawa sa 24 karat na ginawang liquid. So kung bago lang kayo mga boss dito sa channel ko, anyayahan ko kayo mag-subscribe para lagi kayong updated dito sa aking gagawing mga video. Dahil ang video ko po, maaari kayong mag-comment at sagutin ko po ang inyong mga katanungan sa aking gagawing susunod na mga video. So sana nakatulong ang aking simpleng paliwanag. Maraming salamat sa iyong panonood.